Guys, dami nating ano nakuha oh. Bayabas.
Harvest ng daddy.
Na-harvest ni Daddy Jules.
Ang galing mo ba?
Yan.
Malalaki.
Malalaki. Ay, sarap nito.
Yung isang kamay mo kasi di ko kaya.
Wow, ang laki ah. Maganda talaga pag nakabalot. Solo ko ngayon.
Walang pasok si daddy.
Walang pasok.
Sorry muna kayo.
Sorry muna kayo.
Muna.
Walang mabibigyan si Daddy Jules.
Ako muna.
Ang dami kong makakain ito. Ay, Daddy. Dami ah.
Malalaki.
Ang lalaki.
Yan.
Ah. Ito talaga may dalawang malaki. Ay, oh. Manibalang. Sarap nito. Wow, ang dami ah. Ang daming napitas ni Daddy Jules. Ang dami makakain natin ito.
Sorry, walang pasok si daddy.
Sorry, walang pasok si Daddy. Solo ko ngayon.
Bye.
Ay, thank you for watching. Bye-bye!